Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre.
Low tide nga pala yung dagat ay nakakakuha sila ng mga alimasag mga pre. Ang dami niya na nakuha dito sa lalagyan mga pre. Wow, parang masarap gawin yun mga pre. Tara gawin din natin mga pre, at basic na basic nga lang to sa lalaki. So susubukan din natin kung makakakuha din tayo nito. Ayun nga mga pre, at nandito na nga tayo sa dagat at gagawin nga natin yung napanood natin sa TikTok kung makakahuli nga tayo ng alimango o alimasag mga pre. So yan, dito mga pre, at titingnan natin tong butas na to kung may makikita tayo. Ano, alimango. Ay, mga ugat pala to mga pre. Ugatan. Ito nga mga pre, at meron nga tayo nakita talangka dito. So yun, may nakakapit sa talangka dito. Dito sa bato, ayan o. <laughs> Ewan kung alimango o alimasag to mga pre. So yun o. <laughs> Kaliit, anak pa lang. Ay, nalaglag na. So yun. Sa mga butas-butas daw yun mga pre, ay sa katulad ng ganito yung mga butas. So ayun, nakakuha nga tayo mga pre. So ewan kung anong tawag dito. Kaya lang parang wala nang laman mga butas. Pero nakikita ko mga nakabaon lang sila sa lupa eh. Sa mga labak. Sa lupa. Ito ay mga. Wag dyan. <laughs> Baka may nuno mga pre. Madali tayo. So yun. Ay, may mga suso nga mga pre. So yun, may nakita akong suso dito. So yun, ito oh. Ewan kung kinakain to mga pre. So yun. So maghahanap nga tayo dito. So palagay ko sa mga ganito yun eh. Bari, bari apo. Baka tayo mabati dito bago na tayo. <laughs> So yan. So yan. Titingnan nga natin. Yan. Ala nga mga pre. Ala dito sa mga labak. Sa kaya tayo makakakita nun? Nung suso ay nung alimasag na yun mga pre. So yun, kanina pa tayo. <coughs> Kanina pa tayo dito. Ayun oh. Ala nga. So yun, tatry natin maghukay dito mga pre. Bukan natin. Ala oh. <laughs> So yun nga mga pre, ano, wala yata dito sa pwesto na to mga alimasag. Ewan, di pa kasi ako nakahuli ng ganun ay. Di pa ako nakahuli ng ganun sa kahit nagpupunta na tayo ng dagat dati. So yun. Bale, hindi nga legit yun napanood natin mga pre. Bakit kaya ganun? So meron dito. Subukan natin to hukayin. Baka ito meron na to mga pre. So yun.
So yan. So yan. Wala nga. Kahit kala ko nakaumbok lang yung mga ano, yung mga alimasag. So yun, may nakita nga ako na naglalakad mga pre. Ito siya oh. Wow! Ano kaya ito mga pre? <laughs> So, yun, meron nga tayo nakuhang. Oh, ay! Hi! <laughs> May lumalabas na ulo mga pre. <laughs> May lumalabas na ulo. Kala ko, kagatin na tayo. Uy, nakakatakot yung ulo niya mga pre.